Ayos!
Magandang hapon, mga kaayos. Sana nasa mabuti ang inyong kalagayan habang pinapanood ninyo ang video namin ngayon. Ako nga pala si Anselmo Firefly, proud Waraynon. Nandito nga pala ang aking asawa, si Kaayos Jen.
Hi, mga kaayos.
So, nandito pala kami, mga kaayos, sa may boundary ng Villa Imelda at Danao dito sa MacArthur, Leyte. So ngayon pala, mga kaayos, kukunan namin dito ng aerial video. Tingnan nyo na lang, mga kaayos, maganda kasi ang aerial view dito. Kumbaga makikita nyo, ito yung paligid, no?
Palayan.
Tingnan nyo. Napakaganda talaga dito, mga kaayos. Oh. So, papauwi na po kami, pero kukunan lang namin dito ng aerial video. Sige, mga kaayos, tingnan nyo na lang yung video namin.
Yan nga pala, mga kaayos, ang bundok sa Javier, Leyte na tinatawag nilang Pilkag. Ang mga bahay na nakikita natin ay parte pa rin ng Barangay Danao, MacArthur, Leyte. Ang mga bahay naman na nakikita natin ay parte na ng Barangay Villa Imelda, MacArthur, Leyte. Ito nga pala, mga kaayos, ang Bito Lake ng MacArthur, Leyte. Abangan po natin, mga kaayos, ang susunod kong vlog dyan sa may Bito Lake ng MacArthur, Leyte. Kung mapapansin ninyo, mga kaayos, napakalawak talaga ng tanawin dito sa mga rice fields na 'to. Nakaka-relax talaga. Ayos!
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaayos. Sana nag-enjoy kayo at meron kayong nakuhang konting impormasyon sa lugar na ipinapakita ko sa video na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta. God bless you all po. Ayos!